Good day mga ka-JT sa Kalam, good morning sa inyo lahat. At ito po, syempre wala po tayo nakita mga Marites, si Ate Baby tsaka si Ate Iska. Nadaanan ko po, bukas po ngayon ang tindahan ng mga almusal dito sa may amin, sa Tawis mga ka-JT. At ito po, syempre naisipan po natin magpapawis at dadaan po tayo sa resort namin na libre mga ka-JT. At ayan po, may mga nakatambay po, tapos medyo madilim pa po, 6:30 na po na umaga yan. Napakalamig po at ayan, pinalampas ko lang po yan. Tapos ito, nakita nyo naman po, marami na po naglalaba kahit malamig. Maligamgam naman po yung tubig na yan, hindi ho ganun kalamig yan mga ka-JT, kaya ho nakapagbabad sila na maaga-maaga dyan, pero sobra po lamig ngayon. At dito po, palabas lang po tayo dyan ng Pansol at may nakita ko si Lolo Nep. Lolo Nep, shoutout sa iyo. At palabas na po tayo dyan mga ka-JT, at si Pinsan Abu Nunyal, shoutout sa iyo sa mga nakapilang tricycle dito sa umaga, lagi po naghahatid dyan mga yan at namamasada papuntang Barreto. At ngayon nga po mga JT, hindi pa po busy-busy sa mga full agent ang ating Pansol at magpapakita lang po tayo dyan. Siyempre mga ka-JT, naparami kain natin kaya kailangan po natin magpapawis at mayroon po tayong pupuntahan sa darating na Sabado at Linggo at sa susunod na linggo mga ka-JT, magiging busy po tayo. At syempre, on-call driver po tayo, kaya yun po, magiging busy lang po tayo. At ayan, medyo malubak-lubak lang dyan. Tapos lumampas po tayo sa bilihan po ng tinapay mga ka-JT. At marami po tayong nakita mga tropa dyan, pero wala pa po mga full agent. At madaling araw pa po sila natutulog na. Natutulog, sorry, tao lang po, nagkakamali. Madaling araw po, minsan nagpa-private sila, pero ngayong hindi po Sabado at Linggo, Biyernes, so Sabado at Linggo mga ka-JT ay wala pong mga ano yan, kasi alanganing araw po ngayon. Pero minsan meron po mga nagpo-full agent dyan pagka po araw na at sobrang lamig po talaga siguro kaya hindi po sila nalabas pa. At syempre mga ka-JT, mekos-mekos lang po tayo dyan, lalampas po tayo sa Talipapa, wala po yung Queen of the Talipapa na si Lady. At mga ka-JT, palabas lang po tayo dyan National Road. Medyo maganda po yung ano ngayon, yung araw dahil po wala pong ulan. At hindi na po nag-uulan kaya medyo nakapagpapawis po tayo. At syempre po, hindi naman maaaring hindi tayo magpapawis. Wala po tayong pinaghahandaan mga ka-JT. At syempre, single life, kailangan po natin malibang sa sarili at libangin ang sarili. At yun nga po, ang kaakibat ko po at kasama ko sa buhay ang aking bike. At wala po tayong drive ngayon. Next week pa po ang drive natin mga ka-JT, magiging busy. Mekos-mekos lang po tayo dito. National Road po ito. Para diretso lang po tayo ng papuntang Picard. Sa Picard po, syempre, doon po tayo dadaan. Malimit naman po tayo doon nadaan. At spotted, Master Oliver Pecho. Huli pero hindi kulong. Napakalakas po sa ahon. Inabot po ako doon sa may, ano, ninovertakean pa ako at hindi ko na po nakita nung pagka-overtake. At naghiwalay na po kami at dumaan lang po ako sa may UP Los Baños at tumambay. Nag mekos-mekos, nag-sightseeing. Ang dami po nagja-jogging pero napakalamig po. Hindi ho ba siya pagpawisan ngayon?
Habang pumapadyak ako dyan, marami na po ako nakita mga bikers dyan. Tapos napakalamig pong pumidal. Medyo nakakatamad pong pumadyak mga ka-JT at hindi ko na po naisipan pumanik ng Mountain Peak. Dumiretso na lang po ako sa UPLB mga ka-JT. At ito nga po, at ayan mga ka-JT, nasa National Road po tayo. At magpapakit po tayo mga ka-JT. Papanik na po tayo dyan ng Picard. At syempre mga kasakalam JT, ang dami na po natin nakikita ng estudyante dyan. Napakahaba po ng ahon nito pero hindi naman po masyado mataas yung gradient ito. At dito po ako, lagi ako nandito mga ka-JT dahil po masarap po dito magbike, pumidal. Tapos wala pa po masyadong sasakyan. Depende lang po sa oras mga ka-JT. At ayan, papanik lang po tayo dyan. Picard po yan. Mekos-mekos lang po tayo dyan at wala po tayo nakasabay dyan mga bikers. Napakalamig po. At dyan po ako inovertikan ni Master Pecho, Oliver Pecho. Spotted po. At papanik daw po siya na Agila at hindi naman po natuloy mga ka-JT. Ay yun nga po, ako na lang po solo-solo rider at wala po si Pinsan Chino. At alanganing araw po ngayon at nung umalis ako sa amin, wala po ako mga kachika at naiinip din po ako at umagang-umaga po pagising ko po, naisipan ko po magpumidal para po rin sa health ko. Yun nga po, tapos nagda-diet po tayo at saka naparami po ng kain kahapon mga ka-JT at regular ko naman po ito na pagbabike. Hindi po mawawala sa akin yung pagbabike kasi idol ko po si Manong, yung 67 years old, napakatindi, pumapanik pa po ng Picard. 67 years old na siya pero pagkapalusong po, siyempre natatakot na po siya, naglalakad na lang po si tatay. At yun nga mga ka-JT, ito na po ako sa bagong gawang kalsada ng Picard mga ka-JT, pababayan hanggang doon po sa may papuntang basurahan mga kasakalam JT, Los Baños na basurahan po. At yun nga po, nanganga po ako sa basurahan dito, hindi po nangangamoy, ang galing po ng chemical nila. Kahit po lagi ko nadadaanan, hindi po nangangamoy yung basurahan nila dito mga ka-JT. Basta ito, ang ganda na po ng kalsada nila. Papanik po yan, wala na po yung mga cat eye. At dumaan po ako sa may grotto, pagdating ko po sa grotto, at yun nga po, inovertikan na po ako ni Master Oliver Pecho. At yun nga, naispatan pa ako at napitikan. Salamat sa pitik, Master Oliver Pecho. At yun nga mga ka-JT, medyo pinapagod-pagod ko na po yung sarili ko rito. Hindi na po ako nag-a-adjust ng ano ko mga ka-JT. Siyempre, kailangan po nating magpapawis at lalo ngayon taglamig, natutulog ang mantika natin. At dito pa mga ka-JT, sana all, Pinsan Chino, nakakapidal at shoutout kay Ate Den. Balik saddle na si Ate Den. Ayun nga po mga ka-JT, after po natin makapanik dito, papanik po ulit tayo sa pangalawa. Ay si Master Oliver, no-vertical na po ako. Sobrang lakas niya po dyan. Shoutout sa PBG family. Wala na po tayong mga ride. Siguro sa year-end ride na uli, December. Ayun nga po, pwede ho kayo mag-set up at kung gusto niyo pong pumidal. Basta po ako, ito, lagi lang po tayong papanik po rito mga ka-JT. At magpapakit po tayo. Napaka angas mo, JT Sakalam. One hand. Pero siyempre, tumingin muna po ako sa likod ng ano, kung may sasakyan, baka wala. Kaya medyo nakapag-video-video po tayo. Papanik lang po tayo dito mga kasakalam JT.
At yun nga po, pagkapanik ko po rito, nagpahinga lang po ako doon sa may ibabaw, sa may grotto, at inantay ko po si Master Oliver para mapitikan ko po kahit papano. At yun nga, syempre, nagpakit kami dalawa dyan mga ka-JT, at after po natin maahon yan, yung medyo kataasan na yan. Masarap pong pumidal dito mga ka-JT kasi po, ayan, long na ahon, tapos ito short na ahon na medyo matarik, at syempre hindi maaaring hindi magpapakit, naka-pink na medyas yan mga ka-JT. Papawis-papawis lang po tayo dito, piso-piso lang, wala pong 20-20, hindi po, kailangan lang po natin magpapawis at nasa hustong edad na tayo. At yun nga mga ka-JT, nakita nyo naman po, ang tagal-tagal ko nang umaahon, kukunti pa ako sa sakya, wala pa akong umovertake, kaya masarap po ditong magpidal at magpapawis. At syempre sariwa po talaga yung hangin kasi gawa po ng mga puno-puno. Nakita nyo naman po pag huminga kayo dito. Diyan po sa may parteng kaliwa po yung basurahan, pero hindi ko po naamoy na may basurahan dyan. Ang galing po ng chemical nila dyan at alagang-alaga po nila yung kanilang garbage. At dito pa nga po mga ka-JT, syempre aahon tayo dyan sa sikong-siko na yan. At after po natin maahon yung siko na yan, ito mga ka-JT, nasa ibabaw na ho si Master Oliver, hindi ko na po abutan at ako naman ay 1 to 1 to lang po yung aking pagpidal. At papanik po tayo dyan, tapos ikot lang po tayo doon sa may oblation, tapos ikot lang din po tayo doon sa may Umali, at tumambay lang po tayo doon sa may Freedom Park mga ka-JT. At doon po ako dumaan sa may papunta Raimundo. At yun nga po pa mga ka-JT, after ko po makaahon dito at makalampas po sa grotto, dumiretso na to po tayo pababa. Sobrang lamig po dito sa taas na to, pero wala pong mga pag mga ka-JT. Hindi ko alam kung nagkakapag dito, pero Mount Makiling po ito mga kasakalam. Basta dire-diretso lang po tayo dito. Madadaanan nyo po dyan dalawang area, papunta po sa may bahayan at papunta po sa grotto. Doon po ako sa may grotto dumaan at alam nyo naman, regular ko po pinagrorotahan to dahil po napakasarap naman po talaga magpapawis dito. Mahaba-haba na, tapos may mga ahon pa, mapapractice po talaga kayo. Tapos kahit po hindi kayo mag-ensayo, basta lagi po kayo nandito at kailangan nyo po ma-stay yung stamina nyo. Sa pagbabike po, kailangan stamina lang po yung inyong ma-maintain. Kasi po, pag bigla-bigla po kayo ra-ride, napakasakit po sa lahat ng katawan. Tapos sa paghinga, pwede po kayo mahimatay sa sobrang ahon po. At syempre, pagka kayo po ay nakahanda, kahit anong long ride, pwede po kayo. Lalo pagka may ensayo kayo kahit pa isa-isa, sa isang linggo, kailangan nyo po ganon. Kasi yung stamina nyo po, pag nawala, ang hirap pong ibalik. At marami pong adjusting pagka po hindi ko kayo basta-basta nakapidal, tapos bigla kayong long ride. Eh ako naman po, hindi naman ako naghahanda. Naghahanda lang po ako pagka may long ride at pagka may setup ng ride. Pero sa regular ko po, drive-drive po, tapos ito, ganyan, papawis mga ka-JT. At after po natin maikot to, at nakita po natin si Master Oliver dyan. At papunta na po tayong grotto, tumambay lang po tayo sa grotto, inaantay ko po si tatay. Hindi ko naman po nakita, nakita ko po sa baba. Huli na po siya nag-ride mga ka-JT.
Sobra-sobra po talaga lamig dito. At syempre, parang love light ko, sobrang lamig po. At yun nga po, shoutout nga pala po sa mga nagpa-follow sa akin at nakapollow sa akin. Maraming maraming salamat po at sa nag-view at sa mga nagtitiwala sa akin. Maraming salamat po sa inyo lahat. At this is JT Sakalam, very appreciated. At ito po, pababa na po tayo dyan hanggang sa nakita ko po si Manager, excuse me po, Master Oliver Pecho, na dyan, nilampasan po uli ako kasi pinitikan niya po ako ng pag-ahon. At ito pa nga po mga ka-JT, grotto na po ito. UP LB po ang baba natin. Ito po, Mount Makiling to, parte po ng Mount Makiling. Nakita niyo naman po, napakasariwa po ng mga dahon-dahon, lalo pa yung air, ang hangin dyan. Ang sarap po mag-inhale exhale dito mga ka-JT, hindi polluted. At ayan na po, palampas na po, Master Oliver spotted. Ayan po, nakita niyo na po, nagpa-cute pa, parang ako lang. At ayan, inikot ko lang po yung camera. Tapos mga ka-JT, at isang A naman dyan. At pagkatapos ko po dyan magpahinga ng saglit, bumaba na po ako at doon na po ako tumambay sa UPLB Freedom Park. At mga ka-JT, syempre, nag-aantay po tayo ng Mapa Forever, daw wala naman po. At nung lumabas po ako kanina sa bahay, wala po akong nakita mga kachismisan ko, kaya nag-ride na lang po ako. Tsaka ilang araw din po ako syempre nagpapahinga. Tapos mga ka-JT, nag-drive po tayo sa kapatid ko. May pinamili lang po kami. Ayan, pababa na po tayo mga ka-JT sa Kalam. Dito po, dire-diretso lang po yan papuntang Freedom Park. Diyan po, nag-decide na ako na doon po ako dumaan sa may papuntang Raimundo. At tumambay na lang po ako doon sa may Freedom Park. At pagtambay-tambay ko lang po doon at pahipahinga, inom lang ng tubig, pa-cute mga ka-JT. At hindi naman cute, nakakata-cute. Pababa lang po tayo dyan, medyo dahan-dahan lang po tayo dyan mga kabikers ko. Ayan, may nakasalubong na po ako dyan mga kabikers ko at nag-good morning tayo. At hanga po ako doon sa mga senior citizen na nagbabike na nakakaahon pa rito, na nakasalubong ko po sa kanila mga ka-JT. At yun nga, syempre mga ka-JT, pababa po tayo. Gamit na gamit ko po yung prenong panghuli dyan. At yun, syempre, nag-iingat po tayo. Medyo, pero nanginginit po yon kasi po di, ano po yon, di fluid na po yung ating brake system, kaya medyo nag-iinit po. Tapos di disc brake na mga ka-JT. Ayan, pababa lang po tayo dyan sa may papunta pong Raimundo. Pagkakita ko po doon sa may guard at kumana na po tayo sa papuntang Umali, papunta po doon sa may science building mga ka-JT. Dadaanan po natin sa likod yung mga school nila. At dito po mga ka-JT, dire-diretso lang po tayo dito. Ito po yung sinasabi ko mga school-school nila, science building, at marami pong building dito ng estudyante. Ito na po yung pinaka-sentro ata po ng campus dito mga ka-JT. Marami po ako nakikitang mga estudyante rito. At dito po minsan nakikita ko po may mga nagpipikit po rito mga ka-JT, pero hindi ko po madalas makita. Dati po nakikita ko po sila sa may Freedom Park. Siguro hindi na ho sila pwede dun sa may Freedom Park. Basta dito marami po dito kayo makikita mga estudyante, lalo pagka yung awasan na. At tayo makakalalampas lang, excuse me po, lalampas lang po tayo sa may library harapan. Papunta po tayo ng Umali at sa may Circa at sa likod po ng Oblation. Ito po yung mga ibang daan mga ka-JT na dinadaanan ko rin po pagka po nagsasawa na ako dumaan doon sa kabila. At pag nakita nyo po ito, dire-diretso lang po tayo dyan. Bawal po kayong kumaliwa, pwede lang kumanan kasi pa pakaliwa one way. At dito po, dire-diretso lang po tayo dyan mga ka-JT. Pagkadating nyo po dyan sa may tulay na may kanto dyan, makalampas po dito sa building na nasa kaliwa na yan, nasa kanan na yan. Kakanan na lang po tayo, paumali na po yan. At after ko po syempre mapag-ride dyan mga ka-JT, nandyan na po, nakita ko na po marami nagja-jogging. Hindi po ako makapag-jogging kasi wala po yung lock yung ating bike. Kaya nag-stay-stay na lang po tayo sa may gitna ng Freedom Park, dun sa may malaking puno mga ka-JT. At hindi po ako tumambay dun sa may tower. At after ko po makatambay dyan at makapagpahinga, dumiretso na naman po ako sa isang simbahan. Dito nga po mga ka-JT, wala po tayong kamarites dito. At wala tayong nakachismisan. Tumambay lang po tayo dyan sa may gitna. Wala po tayong nakachismisan at nakamarites ang iba dyan mga sakalam. At ayun nga, after ko pong i-set up yung bike at yung camera, ayun na po, nagpapaki na po tayo, inom-inom tubig lang tayo. Tapos looking for forever, wala po makita. Senior citizen lang po, sugar, asukal di ina, baka meron dyan, asukal di nanay, baka meron po dyan, pwede po ako. At ayun nga mga ka-JT, habang nagpapahinga po tayo dyan, hindi na po tayo nagtagal dyan dahil ang lamig-lamig po. Natutuyo kagad yung pawis ko. Doon nga po, pagkatapos ko pong magpahinga dyan, magmekos-mekos, magpa-cute, mag-walking-walking, at alam nyo na, mga ka-JT Sakalam, pagkainom ng tubig, at umalis na po tayo at dumiretso naman po tayo pa uwi. Sa mga ka-followers ko at mga hindi pa nakapag-follow, follow nyo pa po ko at sana suportahan nyo ko. Dito po si JT Sakalam. Lagi lang po tayo nagbibideo. At ayun po mga ka-JT, hanggang dito na lang po muna ang ating video. Papahinga-pahinga lang po tayo dyan. Pakit-pakit lang po. Tambay-tambay lang po. Baka next time mag-jogging po ako dito kasi nakikita ko po ang dami na po nagja-jogging. Kaya lang yung mga nagja-jogging puro naka-jacket. Sa sobrang lamig po talaga ng panahon pa ngayon. Mga ka-JT, free naman po mag-jogging dito basta may sticker kayo ng UP at kung may dala kayong sasakyan, pero pwede naman po kayo mag-commute. Marami naman pong jeep na naikot dito sa mga gusto po mag-jogging. Wala naman pong problema dito. Dalawa po joggingan dito, isa sa may Iri, isa po dito sa may Freedom Park. Dito po sa Freedom Park, medyo malamig lang at medyo may mga sasakyan kayo mas makasabay sa pagja-jogging. Doon po sa Iri, wala po kasi may isang spot po doon na talagang pagja-joggingan. Pwede po kayo magbike. Ayun nga mga ka-JT, doon po sa may kabila yon. Siyempre mga ka-JT, tayo medyo magpapaalam po muna. Tayo nagse-set up ng pauwi at baka tayo abutin ng init ng panahon. At siyempre, sayang yung aking Kojic soap. De, joke lang po. Hanggang dito na lang po muna tayo. See you on my next video mga ka-JT Sakalam. Shoutout po sa mga tropa natin. At ayun nga po, babus mga ka-JT.